Lumahok ang third C M O Company na pinamumunuan ni Captain Michelle F. Estares sa isang bloodletting activity ng City Health Office Masbate na pinamumunuan ni Doctor Teresa Arollado na ginanap sa City Health Office Masbate noong Setyembre labing-walo taong kasalukuyan. Ang aktibidad na may tema, "Dugo mo, Bulig para sa mga Masbateño." Kaugnay ng twenty-fourth Cityhood Anniversary ng Masbate City, ang Philippine Army kasama ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan at mga pribadong organisasyon ay lumahok sa isang inisyatibong magligtas ng buhay. Layunin ng nasabing okasyon na suportahan ang mga individual na nangangailangan ng blood transfusion at itaas ang kamalayan tungkol sa kahalagahan ng regular na pagbibigay ng dugo. Ang pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ay isang malalim na pagkilos ng habag at isang testamento sa kapangyarihan ng kabaitan na nagbibigay diin na ang bawat patak ng donasyon ng dugo ay nag-aambag sa pagbibigay ng kaloob na buhay sa mga nangangailangan at paggawa ng isang makabuluhang pagkakaiba sa komunidad. Ang inyong mga Negotiator Troopers ay nananatiling tapat sa pagpapakita ng pagkamakabayan sa pamamagitan ng pagsuporta sa mga gawaing makatao na hindi lamang makikinabang sa mga Bicolano, kundi sa lahat ng Pilipino. Kaagapay ng mga Bicolano, Michael Lerio, Kaagapay News Online.